Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
In Your Mind and in Your Hands.
Kung hindi ito ang pagkakilala niyo sa Diyos, you better correct your impression because this is the God that Jesus presents. He does not reward laziness with free gifts and freebies and charities. Ang pinabibigyan lang niya ng charity ay ang sobrang tanda, sobrang bata at sobrang may sakit. Kaya hindi nakakapaghanap buhay. At nilinaw yan ni Paul, anyone who does not work should not eat. Ano ang pagkakakilala natin sa ibig sabihin ng charity? I-baby mo lahat ang tamad? Suplayan mo ng pera ang lahat ng kamag-anak mong hindi nagtatrabaho, may bisyo pa? Konsintihin mo ang mga batugan? Pahirapan mo at sipsipin ang dugo ng mga masisipag na miyembro ng pamilya para pakainin yung mga batugan? Hindi yun ang gusto ng Diyos. Mali ang iniisip nating charity kung yun ang iniisip natin. Because the system of God is to reward those who are fruitful. Meron pang isang kwento si Jesus. Yun daw may-ari ng halamanan, nagpunta doon sa kanyang orchard at may nakita siyang isang puno na walang bunga. Sabi niya sa hardinero, bunutin mo na yan, sayang ang taba ng lupa na sinisipsip ng halamang hindi namumunga. Nakiusap naman yung hardinero, bigyan pa po natin ng konting panahon, huhukayin ko yung lupa sa paligid nang mahanginan ng ugat, lalagyan ko ng pataba, pero pag hindi pa rin po namunga, ako na mismo ang bubunot ng halaman na ito. At si Jesus, nung naghahanap siya ng bunga sa fig tree at walang bunga, sabi niya, mabuti pa, huwag ka na lang mamunga uli kahit kailan. At kinabukasan, pagdaan nila, luoy na yung puno. Kilala ba natin ang Diyos? Hindi siya natutuwa sa walang fruits.
Hindi niya bine-baby ang mga walang silbi. Liban na lang nga, sobrang tanda, sobrang bata, o may sakit. O kaya, pansamantalang walang bunga dahil lamang inabutan ng time and chance, pero naghahanap at makakakita rin yun. Everyone who makes nothing will receive and keep nothing. That is the kingdom of God. Hindi ba ang introduction nga ni Jesus? And this is the kingdom. At pagkamasaya ang Diyos sa iyong bunga, pasasayahin ka rin niya. Everyone that makes much will receive and keep much more. Pag honest ang enterprise, pag nakaw, nabibisto rin at mababawian, pwedeng makulong pa. Yung honest enterprise. This divine justice happens all the time. Huwag tayong sobrang sentimental that we are always giving to the needy when we should giving to the deserving. Dapat yung deserving ang binibigyan, hindi yung needy kasi tamad, kasi walang bunga. Everyone who does not believe, everyone who is negative, unproductive, walang bunga, baligtad mag-isip, hindi nananalig, will be punished with poverty and separation from the master, from abundance and from happiness. Apply this financially, materially, emotionally, socially, and spiritually. At gamitin niyo yung coin sa symbol ng anumang bagay sa ating buhay. Emotionally, pag hindi mo inalagaan ang iyong emosyon, eh talaga magkaka-depress-depress ka dyan. Pag hindi mo pinasaya ang iyong sarili, lulungkot ka nga. Socially speaking, pag hindi ka namunga ng mga kaibigan at goodwill, wala kang aanihin kaibigan at goodwill sa buhay mo, mag-iisa ka. Hindi ka nagpupunta sa mga lamay, wala rin makikipaglamay sa iyo pag ikaw ang namatayan o namatay. Hindi ka umaaten ng mga kasalan, kasiyahan, mga pagtitipon, wala rin aaten sa pagtitipon mo. Wala kang tinutulungan, wala ding tutulong sa iyo. That is the kingdom of God. Spiritually speaking, hindi mo pinapabunga ang iyong espiritu, hindi mo pinapakain, eh maluluoy ka talaga. That is the kingdom of God. Walang magbe-baby sa'yo. Yung iba kasi, ang concept nila sa church, bine-baby ka lagi. Pag merong naglalaya sa church, magtatampo pa yung iba sa leader, bakit kaya hindi hinahanap? Ang hinahanap yung nawawala, hindi yung nagwawala.
Ang hinahanap yung naliligaw, hindi yung naglalayas. Mali-mali ang konsepto natin tungkol sa kabutihan ng Diyos to the point na ang ating konsepto ay ang Diyos ay puro na lang tungkol sa pangungonsinte, sa katamaran, sa katigasan ng ulo, at sa mga church bullies. Akala natin kampi ang Diyos sa mga church bullies, yung mga walang ginawa kundi manikil, mang-api, manakal ng kapwa at ipagsiksikan ng kanilang konsepto ng kabanalan sa buhay ng iba. Hindi kampi sa kanila ang Diyos dahil sila yung mga katumbas sa mga Pharisees na pinagalitan mula ulo hanggang paa ni Jesus. Ibahin natin ang ating pagkakakilala sa Diyos tulad ng ipinakilala sa atin ng mga kung ano-anong religious doctrines and teachings. Madalas, it is the religious doctrines that misrepresent God. But know the Father through the Son, because the Son is the personification of the divine Father in heaven. In His name, every knee will bow, every tongue will confess that Jesus is Lord. Kaya dapat ang pagkakilala natin sa Ama sa Langit kung paano siya ipinapakilala ni Jesus. Hindi tungkol sa mga cartoons na idinodrawing sa ating utak, ng ating guni-guni, o ng kung ano ng mga religious ideas. And let's take note, persons number one and two had positive attitude about money. They liked money. They loved making money. But they didn't love money more than God. Pero mahilig sila sa pera, mahilig silang gumawa ng pera at magparami ng pera at napremyohan sila ng mas marami pang pera. In other words, yun ang gusto ng Diyos. God does not want you to be poor. God does not want you to be unproductive, and God does not want you to depend on others. He likes you to produce a surplus more than what you need. That is the kingdom of God. And let's take note that number one and number two believed and acted on their belief. They were not afraid to invest, to take risks, and to act positively. Huwag kayong lalapit, manatiling malapit at makinig sa mga taong walang ginawa kundi sirain ang loob nyo. Takutin kayo na malugi. Mas malaking kalugihan yung hindi man lang nagsubok mamuhunan. Playing it too safe is not the safe way. Nakita natin. Because when you take calculated and educated risks, kung kayo man ay namumuhunan at nagbabaka sakali, naaral nyo naman, pinaliit nyo yung risk na kayo malugi, pinadami nyo yung possibility na kayo magtagumpay, doon kayo ngayon mananalig that God rewards good work.
That God wants you to be plentiful. That God wants to give you much more. At kung nararamihan na kayo sa ibinigay sa inyo ng Diyos, sabi niya, yung little na binigay ko sa iyo, mas mapaparami ko pa yan, pero patunayan mo muna na kaya mong paramihin. Pag gusto kang i-bless ng Diyos, walang pwedeng pumigil. Pero pag ayaw ng Diyos, sino ang pwedeng mamilit? Kaya ang dapat mong unahin is to please God. Meron sa atin, hindi naman Diyos ang nagbibigay ng puhunan. Ang nagbibigay, tatay, nanay, kuya, ate, kaibigan, kapatid, boyfriend, girlfriend, bangko. Pero anong ginagawa natin sa binibigay sa atin? Pag ba pinagkatiwalaan ka, nabigyan ng twenty thousand, biglang pag-chinyek ka, wala yung pera, nawawala. Sari-saring kasinungalingan ang iimbentuhin mo para hindi ka mabisto. Sa palagay mo, mabibigyan ka pa uli. Pwede siguro dahil nahahabag, nahahabag sa'yo, naaawa, bigyan ka ng chance, bibigyan ka uli. Uubusin mo na naman, itatapon mo na naman. Pang- pangatlo, pang-apat na beses, pagsasawaan ka na, huwag ka magtaka pag namatay kang namamalimos, pobre, wala nang nagtitiwala, kasi hindi ka naman pwedeng pagtiwalaan. May mga tao, pag nakahawak ng pera, itatakbo agad sa mga kabalbalan. Ipapamigay sa mga hindi dapat bigyan, gagastahin sa hindi dapat paggagastahan, pagkatapos, aasa at hihingi ulit doon sa nagbigay. Ba't di na lang kayo kumuha ng straw, tusukin niyo lalamunan niya, at sipsipin niyo ang kanyang dugo. Eh, ganyan ang ginagawa ng maraming kamag-anak ka. Tiwala ka ng tiwala, bigay ka ng bigay, tapos lustay ng lustay, tapos hingi ng hingi. Kailan yun titigil? Hanggang mamatay yung hinihingan mo at maubusan na siya ng hininga? The kingdom of God does not reward those types of people. The kingdom of God is not a kingdom for parasites. Dapat tayo ay mabunga. So, those one and number two persons received because they believe positively and of course they realize their belief. Kung anong pinaniniwalaan mo tungkol sa buhay mo, yun ang magiging action mo, yun ang magiging buhay mo. Kaya ang una mong chinecheck, ano ba ang paniniwala mo tungkol sa iyong sarili? At huwag kayong mangahas mag-isip na wala kayong pag-asa, hindi nyo kaya. Kasi kahit yung number three man, number three man dito, binigyan na ng kahit one thousand man lang. Binigyan pa rin ng chance. Ibig sabihin, kung pinili niya na maging mahusay at mabuti, pwede niyang gawin. Kasi hindi naman mali yung Diyos na nagbibigay ng one thousand eh. Hindi ka lang nga binigyan ng ten thousand dahil Baka lumaki lang lalo ang damage sa gagawin mo sa buhay mo. Kaya kung one thousand lang ng one thousand ang natatanggap mo sa buhay, hindi two, hindi five, sino sisisihin mo? Ang Diyos? Ang mundo? Ang planeta? Ang mga Hapon? Ang mga Kastila? Ikaw lang ang pwede mo sisihin, kapatid. Kung paano tayo tinatrato ng mundo, tinuruan natin ang mundong itrato tayo ng ganon. Kung di na tayo pinagtitiwalaan ngayon sa dami ng kadalaan ng mga nagtiwala, huwag kayo magtampo. You deserve it. So patunayan mo na pwede kang pagkatiwalaan uli. Huwag ka na pagkatiwalaan ka uli ng one coin o two coins. Kasi kahit one thousand, hindi na maipagkatiwala dahil nadala na. Ibangon mo ang iyong puri. Ibangon mo ang iyong dangal para maniwala uli sa'yo unti-unti. At pag naipakita mo naman pwede kang pagkatiwalaan, God is a God of second, third, fourth, and infinite chances. It is important. At matuto tayo mga kapatid, huwag niyong ubusin ang ubusin ang inyong precious resources sa mga taong nagwawaldas lang ng resources niyo. Doon niyo ilagay sa deserving. Yun ang kingdom of God. At kung gusto nating maging mabunga, sabi sa Mark nine twenty-three, everything is possible for one who believes. Pero kailangan maniwala ka muna. Pag di ka naniniwala, hindi yan magtatagumpay. Everything starts with your thought. Those number one and number two men, their actions were their prayers. Kaya dininig. And their prayers actually were their actions. Hindi pwede nagpe-pray ang bibig mo, tas ang katawan mo walang ginagawa. Ang prayer, action. Pag ipinagpe-pray mo pagtagumpayin ka ng Diyos, may gagawin ka para ka magtagumpay. Hindi ka naghihintay na magic. Ang prayer, may kakambal na action. Sabi sa Matthew seven seven, ask and it will be given you. Because asking is not only by words of your mouth or thoughts of your mind. Body language is the best prayer. Ang prayer mo sa Diyos, pagalingin ka, pero anong ginagawa ng katawan mo? Pinapagaling ba ng katawan mo yung sarili niya? Ang prayer mo sa Diyos, paunlarin ang iyong buhay, pero anong ginagawa ng katawan mo? Nagtatrabaho ba para umunlad? Ang prayer mo sa Diyos, ilayo ka sa tukso, pero nasan yung katawan mo? Papunta ng papunta sa tukso, kinokontra yung prayer ng bibig mo. Pag nagkakakontra, double-minded, huwag umasa na pagpapalain ng Diyos. Remember that persons one and two achieved what they believed in. They were rewarded for their faith and action. While person number three had a negative attitude about money, about making money, and about God, even about himself. He did not believe and acted according to his unbelief.
His negative attitude resulted in negative action, which resulted in negative fruit. Kaya it's in your hands. If it's in your mind, it's in your hands. Wala kang ibang pwedeng sisihin. Those that have negative thoughts and attitude cannot have positive lives. Ulitin nyo nga. Those that have negative thoughts and attitude cannot have positive lives. Pag negative ka mag-isip tungkol sa sarili mo, tungkol sa kapwa mo, huwag ka mag-expect ng positive life. Wala kang ginawa kundi pagdudahan ang iyong partner sa buhay, huwag ka mag-expect na tahimik ang buhay nyo. Wala kang ginawa kundi isipin ng isipin na magkakasakit ka, magkakasakit ka nga. Lalong-lalo na taningan ka ni taning, tatlong linggo ka na lang mabubuhay, eh iisipin mo talaga yon. Kaya pagka mga ikaapat na linggo na, magpapakamatay ka na dahil tinanggap mo na na tatlong linggo ka na lang mabubuhay. Pinaniwalaan mo na kasi. Kaya dapat ang paniwalaan mo yung positive because everything is possible for those who believe. Na pwede mong gawin, pwede kang magtagumpay, pwede kang magbago, pwedeng magbago ang asawa mo, pwedeng mabago ang iyong buhay. Those that think negatively should not expect a positive life because your thoughts are your prayers and God hears prayers. Ask and it will be given you. So watch your thoughts. Kahit walang kakambal yan sa dulo na, this I ask in Jesus' name, prayer ang thoughts. Kailangan ba maging formal ang itsura niyan para maging prayer? Basta inisip mo, prayer yon. Kaya pag inisip mong, naku, sira na ang araw ko, expect it to be ruined. Prayer yun eh. Lahat ng iniisip, prayer. Kahit may kakambal na o wala na format ng prayer. So this number three did not achieve because he did not believe. And he was punished for unbelief and inaction. So as we can see, the three men here represents all of humanity. That everyone was responsible for his mindset and for his action. Wala kang ibang pwedeng sisihin sa nangyayari sa iyong buhay, kundi ikaw din. So ano? Eh, victim nga ako eh. Eh kasi isip ka ng isip na victim ka. Kaya paulit-ulit na nangyayari yan. Pag pinalitan mo yung mindset, hindi ako victim, hindi ako api, at hindi ako papaapi, mating mo, maiiba buhay mo. Pag lagi mo sasabihin, lagi po akong inaapi, wala namang naang, nang-aapi kung wala nagpapaapi eh. Dalawa yan. Para may maapi, may nang-aapi at may nagpapaapi. Pag hindi ka na nagpaapi, kalahati na lang yan. Wala nang mangyayari, wala nang maaapi. So pag naaapi ka, kasalanan mo rin.
Kasalanan ko po pagka binubuhusan ako ng asawa ko ng kumukulong tubig. Oo. Tanggalin mo yung kalan sa bahay niyo para hindi siya makapagpakulo. Subukan mo kung mabuhusan ka pa. Dapat may gawin ka. Eh, lagi ka nalang nakahiga, iiyak-iyak ka. Pag binubuhusan ka, lalo kang iiyak. Alam niyo ba na ang mga violent people, pag nakakakita ng luha, lalong nagiging violent? Kayo na mga, sana naman wala ni isa, battered wives or battered husbands, napigil na ba ng luha nyo ang kalupitan ng asawa nyo? Obserbahan nyo, mas umiiyak kayo, mas lumalakas ang loob niya manakit. That is the animalistic instinct, that when your prey is already helpless, all the more that you play with it. Nakakita na ba kayo ng pusa na pinaglalaroan yung dagang sugatan at pilay-pilay na? Hindi naman kinakain agad, tinitiklot-siklot, tinatakot-takot, pinapatakbo ng konti, hahabulin. That is the animalistic instinct to take advantage of the weak because the strong enjoys and relishes the strength. So in front of a strong person who is trying to scare you as if he was a lion, pag naging para kang kiming-kiming tupa, lalo kang aapihin. Pero pagka kayo inaapi, tapos bigla niyong binunutan ng barel, tingnan niyo kung dito makbo. Pero laruan lang dapat yung bubunutin yung barel dahil baka makalabit niyo yung gatilyo, makulong pa kayo. Huwag kayong paapi. Ayaw ng Diyos na maapi kayo. Sa palagay niyo, natutuwa ang Diyos na inaapi ka? No. You were created by God to be dignified and to be free. So kaya ka lang naapi, nagpapaapi ka. Tanda mo yon. May kasalanan ka dyan pagka naapi ka. Huwag mo sisihin ang Diyos, huwag mo sisihin yung nangaapi sa'yo. You attract it. We are responsible. It's in our hands. Ganon din naman sa ating finances. Sa dinami-rami at hinaba-haba ng mga taon ng buhay natin, lahat tayo binigyan ng ten thousand coins, five thousand coins, two thousand coins, one thousand, five hundred, kahit twenty. Walang taong hindi binigyan ng chance. What did you do with yours? Lahat may chance. Binibigyan ng chance na magkatrabaho. Sa simula lang nga, maliit ang sweldo. Yung iba ayaw. Gusto malaki agad, hindi nila tinitake. And I know of people who are like that. They think of themselves very highly, very highly educated. They don't want to get employed. Sabi nila, konti ang sweldo. Ang gusto nila, big time agad, big time agad. Hanggang ngayon, naghihintay pa sila ng big time na yun na hindi nangyayari. Everyone has a chance because God is God of fairness. Believe in that. Huwag niyong sisisihin ang Diyos na nangyayari sa buhay tulad nitong ginawa nitong taong to. Yung Diyos ang sinisi, eh kasi hindi ako nagtitiwala sa inyo, kasi masama ugali niyo, blah, blah, blah. May chance ang lahat, but what do you do with yours?
Hindi pa huli. Kung sakali man na nasira natin ang ating reputasyon, ating pangalan, pwede pa nating buuin yan. Baguhin lang natin ating pag-iisip at baguhin natin ating pagkilos. Stop and don't blame God and others. Be responsible for your thoughts and for your actions. And when you owe up to the responsibility, when you believe in God and in yourself, because God created you wonderfully, you will be able to make more, much more than you imagine. Sabi ng Panginoon, I know the plans I have for you. Plans to give you hope in a future. Plans not to hurt you. Plans not to destroy you, but to make you successful. But what do you think of yourself? And what do you think of God? Always value the opportunities that God gave you. Kahit small, papalakihin din yan. At pag ang tagal-tagal ng small, mag-isip-isip kayo, ano sa ginagawa nyo ang hindi nag-a-attract ng more blessings? God wants you to live a plentiful life. That is the kingdom of God. But it is in your hands. Dear Lord, teach us many practical things from this story. Natuto kami na kung anong binibigay niyo sa amin, paramihin namin. Hindi sa patuloy na pagtitipid lang, kundi sa pagpaparami para lumuwag ang buhay. Turuan niyo kami, Lord, to be aggressive, to be fruitful and productive, because that's what we see in nature. Ang lahat ng mga puno, ang daming mga seeds, ang daming bulaklak, ang daming bunga. Turuan niyo kami maging tulad nila. Pagbulay-bulayan natin, mga kapatid, ang kahulugan nito sa ating buhay at sa pakikitungo natin sa isa't isa. Lord, as your people sit in silence before you, reveal your wisdom so everyone can make a practical application from this powerful universal lesson.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
In Your Mind and in Your Hands.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.